Ano? Natulala ka na sa kagandahan ko. Sita ni Jana sabay pagak na tumawa. Hindi ka pa rin pala nagbabago. Mas lalo ka pang gumanda. Sabi ni Troy na nakapagpangiti rito. Ay sus, bolero. Biro ni Jana at tumayo na siya at tumungo sa kusina para kumuha ng maiinom. Sumunod naman si Troy rito, kaya nagulat pa ito nang bigla siya nitong lingunin. Kaya naman nasapo nito ang sariling dibdib. Bakit ka nagulat? Tanong ni Troy. Sinong hindi magugulat? Bigla-bigla ka sumusunod tapos ang lapit-lapit mo pa sa akin. Kiming sagot na patanong ni Jana. Sorry. Hinging pasensya ni Troy sabay napahawak sa sariling batok. Maupo ka na nga lang dyan sa dining chair. Dyan na tayo magkwentuhan. Utos ni Jana at agad din naman itong sinunod. What do you do for a living? Tanong ni Troy habang mataman niya itong pinagmamasdan. I am now a lawyer. Sagot nito na ikinamangha niya. Wow, I didn't expect na lawyer ka na. Dahil kilala kang makulit at pasaway na estudyante noong college. Sabi ni Troy na may halong biro. Hoy, kahit na ganun ako dati, matalino to. Proud na sabi ni Jana na ikinatawa naman nito. Wala <laughs> naman akong masasabi tungkol dyan. Sabi ni Troy na tila alam niyang may angking talino talaga ito simula pa noon. Maiba ko, bakit mukhang wala ka sa sarili mo? Mukhang galit ka kaya hindi mo napansing nabangga mo pala ako. Pag-iiba ni Jana na sandaling ikinatigil nito. Sorry about that. I, I just came from breakup. Pag-amin ni Troy na tila may pag-aalangan pa kung dapat ba niyang sabihin. Napaawang naman ang bibig ni Jana dahil sa naging pag-amin nito. Hindi niya alam na may girlfriend na pala ito. Pero hindi niya rin alam kung bakit parang masaya siya sa nalaman na hiwalay na rin ito. Oh, I'm sorry to hear that, sabi ni Jana, ngunit parang nagdidiwang pa ang kanyang kalooban. It's okay, just forget it. Sabi ni Troy para ilihis ng usapan mula sa kanya. Pero naisipan pa nitong magtanong. Bakit naman kayo naghiwalay? Pag-uusisa ni Jana. Let's say natauhan na ako mula sa isang taon naming relasyon. Sagot ni Troy, ngunit hindi pa ito nakontento sa sagot niya. Niloko ka niya? Ang kapal naman ng mukha ng babaeng yun, na lokohin ng isa sa mga heartthrob ng university. Galit na bulalas ni Jana. Sabay hampas sa lamesa ng sink na siyang ikinagulat naman ni Troy. Pero huwag kang mag-alala, hindi lang naman siyang babae dito sa mundo. Dagdag pa ni Jana, sabay sumilay ang matimis na ngiti sa kanyang magandang muka. One month later.
Kalalapag lang nina Lance, Chloe at Liam sa N A I A. Walang kaalam-alam ang kanilang mga pamilya na ngayon ay uwi nila. Wala ring kaidi-idiyang mga ito na nagkabalikan ng muli ang mag-asawang Lance at Chloe. Kaya naman inaasahan na rin nilang matindi ang magiging galit ng mga magulang ni Chloe. Ngunit alam rin nila na wala nang magagawa ang mga ito dahil choice nilang magkabalikang dalawa. Nag-stop over na muna sila sa isang kilalang fast food chain dahil sa biglaang pagkagutom mula sa mahabang biyahe. "Jess, ako nang pipila, maupo na lang kayo ni Liam dito," sabi ni Lance sa kanyang mag-ina na ikinatango lang ng mga ito. "Anong gusto niyong kainin?" Tanong pa ni Lance. "Overload cheeseburger and spaghetti po, Daddy," sabi ni Liam, kaya binalingan naman ni Lance ang asawang mukhang nag-iisip pa. "Chicken with rice na lang, love, at water lang sa akin. No soft drinks and artificial juice," sabi ni Chloe na ikinatango lang ni Lance, kaya tumango na ito sa counter to order. "Excited ka na ba makita sina Lolo pa at Mama La?" Nakangiting tanong ni Chloe nang balingan niya ang masayang si Liam. "I'm so excited, Mom. I can't wait to see them," sabik na sagot ni Liam sa ina. "Me and Daddy are kinda nervous but also excited at the same time," kiming sabi ni Chloe habang iniisip niya pa lang ang reaksyon ng kanyang mga magulang. "Don't worry, Mommy. Lola Ma and Lola Pa will understand why you and Daddy decided to be together again," sabi ni Liam na tila inaalo niya ang kanyang ina. Napangiti naman ng malawak si Chloe habang pinagmamasdan mabuti ang anak. Maya-maya lang ay dumating na si Lance, bitbit ang in-order nilang pagkain. "Here you go," sabi ni Lance, sabay lapag niya ng food tray sa ibabaw ng lamesa. "Yay!" Excited na reaksyon ni Liam. "Liam, hindi palaging fast food, okay?" Sabi ni Chloe na ikinatango lang ni Liam. Ngunit si Lance naman ay nagsalubong ang dalawang kilay. "You sound strict to our son. Let him eat what he wants or where he wants," sita ni Lance sa asawa. Ngunit tinaasan lang din siya nito ng kilay. "Itong paraan ng pagpapalaki ko sa anak ko. I'm not letting him eat junk foods often. This is for his own good. I'm just concerned about his health," katwiran ni Chloe. "My point is, let him enjoy his food. Don't make him feel limiting his enjoyment," sabi ni Lance, kaya naman nagpalipat-lipat ang tingin ni Liam sa kanyang mga magulang sabay napahagikhik. "Daddy, <laughs> don't be angry at Mommy. She's just concerned about my health because this kind of food is not advisable to eat because of my doctor's advice," sabi ni Liam na ikinagulat naman ni Lance kaya binalingan niyang muli ang asawa. "Is my son sick?" Tanong ni Lance na tila nagkaroon siya ng pangamba kaya napairap na lang si Chloe.
Walang sakit ang anak mo. Once a month ko lang siyang dinadala sa health nutritionist to maintain his good health. And para aware ako bilang single parent noon sa kung anong tamang ipakain sa anak ko. Tila gigil na sabi ni Chloe. Sorry. Tanging yun na lang ang nasabi ni Lance at nag-umpisa na lang kumain. Hindi na rin nagsalita si Chloe at kumain na lang din. Maya-maya ay sabay lang silang natapos at nagpahinga lang sandali para magpababa ng kinain.
May hindi nga pala ako nasasabi,
sabi ni Lance, kaya napabaling ang atensyon sa kanya ng kanyang mag-ina. What is it? Tanong ni Chloe habang panakanakang kumakain ng fries.
My youngest sister is also on her way back here in the Philippines with her boyfriend,
sabi ni Lance na ikinagulat naman ni Chloe. Oh, bakit naisipang umuwi niyang pasaway mong kapatid? Hindi ba matagal na siyang naglalagi sa New York with your parents? Anong meron? Takang tanong ni Chloe.
Hindi ko nga rin alam,
sabi ni Lance. Nakakapagtaka naman. Kasal nga natin, siya lang ang bukod tanging hindi umuwi. Ni hindi pa nga niya nakikita tong pamangkin niya. Kahit nga tawag o video call man lang wala. Sabi ni Chloe kaya napahawak na lang sa sariling batok si Lance.
Intindihin mo na lang, iba kasing ugali ng bunso naming yun. She's wild and free. Hindi lang talaga kasi siya sanay na makipaglapit.
Pagtatanggol ni Lance sa kapatid, ngunit umismid lang si Chloe. Ang sabihin mo, wala talaga siyang pakialam. Sabi ni Chloe kaya nangunot bigla ang noo ni Lance dahil kanina pa niya napapansing mainit ang ulo nito.
Bakit parang kanina pa ata mainit yung ulo mo? Anong problema?
Nagtatakang tanong ni Lance. Huwag mo na lang akong pansinin, sagot ni Chloe na parang iritable, sabay napairap sa hangin at hindi niya alintana ang pagtataka ng dalawa. Nagkatinginan naman sina Lance at Liam, tila parang may kakaiba sa ikinikilos nito. Kaya hindi na lang sila nagsalita dahil baka sila pang mapagbuntunan nito. Paglabas nila ng fast food chain ay agad silang sumakay sa pribadong sasakyan. Dumako naman ang tingin ni Lance sa asawang kanina patahimik.
What's bothering you?
Tanong ni Lance habang nakatingin siya sa gawin ng asawa. At kasalukuyan nilang pinagigitnaan ng anak na si Liam. At kasalukuyan lang naglalaro online sa iPad. Sumenyas lang si Chloe na mamaya na lang sila mag-usap kapag hindi na sila rinig ni Liam. Kaya pasimple na lang itong tumango. Matapos ang ilang oras na biyahe, huminto ng kanilang sasakyan sa tapat ng bahay ng mga magulang ni Chloe sa Isabela. Humugot muna ng isang malalim na paghinga si Lance at Chloe bago sila tuluyang bumaba. Samantala, saya at galak lang ang tanging nararamdaman ng anak nila sa mga oras na ito. Pagkapasok nila ng bahay ay naabutan nila ang dalawang matanda na masaya lang na nagkwekwentuhan. Habang nasa living room, hindi alintana ng mga itong presensya nila hanggang sa tawagin sila ng kanilang apong si Liam.
Lola ma! Lolo pa! Mangiyak-ngiyak na tawag ni Liam sa matandang mag-asawa at bakas ang labis na gulat sa mga ito nang makita sila. Apo! Sabay na tawag nina Sebastian at Alma na may gulat sa kanilang mga muka at sa kanila ito niyakap ng sobra-sobrang higpit nang makalapit ito sa kanila. Bakit hindi kayo nagpasabing uuwi kayo? Maluha-luhang tanong ni Alma habang sapo niya ang maliit na mukha ng apo at pinupog ito ng halik sa mukha at buhok. Mama, Papa, tawag naman ni Chloe sa ina at ama at magkasabay niya rin itong niyakap ng mahigpit. Anak ko! Umiiyak na tawag ni Alma kay Chloe. Sabay hinalikan din ito sa magkabilang pisngi. Dumako naman ang tingin nila kay Lance na nakatayo lang sa may bandang pintuan at tahimik lang silang pinapanood.
A- anong ginagawa ng lalaking ito dito, Chloe?
Gulat na tanong ni Sebastian sa anak at ang pananabik na nararamdaman nila kanina ay unti-unting napalitan ng galit. Oo nga, iha. Anong ginagawa ni Lance dito? Naguguluhan namang tanong ni Alma kay Chloe. Imbes na nangibabaw ang pananabik nila dahil ngayon nga lamang sila ulit nagkita-kita matapos ng ilang taon. Ngunit mas umiral ang pagbabalik ng galit sa kanilang mga dibdib nang makita nila si Lance. Kaya kami bumalik rito sa Pilipinas dahil may gusto kaming sabihin. Nagkabalikan na po kami ni Lance, pagtatapat ni Chloe, kaya nasapo ni Alma ang bibig at napahampas naman ng baston si Sebas dahil sa labis na pagkabigla.
Niloko ka na, binalikan mo pa? Wala ka na bang pride sa katawan mo, Chloe? Ano? Kinain mo rin ang mga sinabi mo noon?
Galit namang tanong ni Seba sa anak, ngunit hindi nagpatinag si Chloe. Mas para sa anak ko to, Papa, hindi para sa amin. Natutunan ko ng patawarin si Lance kaya sana kayo rin. Sabi ni Chloe, ngunit hindi siya sinang-ayunan ng kanyang ama.
Wala kang isang salita. Itong gagong lalaking ito na kumabit sa tagapag-alaga ng anak mo noon sa loob pa mismo ng pamamahay niyo, ay nagawa mo pang patawarin? Binalikan mo pa. Ibang klase.
Pasinghal na sabi ni Sebas. Papa, matanda na po ako. Alam ko na ang ginagawa ko. Tanging yun na lang ang sinabi ni Chloe na may himig na paninindigan sa boses.
Ang kapal ng mukha mong lalaki ka.
Sigaw ni Sebas habang nanlilisik ang kanyang mga mata na nakatingin kay Lance. Samantalang ang ina naman ni Chloe na si Alma ay hindi alam kung anong magiging reaksyon sa pagkakabalikan ng dalawa. At sa pagkakataong ito ay si Lance naman ang nagsalita.
Alam ko pong walang kapatawaran ang ginawa kong kataksilan. Pero sana mabigyan niyo po ako ng pangalawang pagkakataon para patunayang hindi ko na po ulit gagawin ang bagay na yun sa anak ninyo.
Mahabang litanya ni Lance.
Kahangalan!
Singhal ni Sebas na ikinayuko na lang ni Lance at pasimple niyang sinulyapan ang seryosong mukha ng kanyang asawa. Pare-parehas nahihirapan ang kanilang mga kalooban dahil sa nangyayari. Hindi magawang matanggap ng mga magulang ni Chloe ang pakikipagbalikan niya sa asawa niyang si Lance. Samantalang nahihirapan din naman ang mag-asawang sina Lance at Chloe kung paano ba nila ipapaliwanag sa mga ito kung bakit mas pinili nilang ayusin ang relasyon nila.
Tumungo kayong mag-ina sa ibang bansa para kalimutan ang siraulo mong asawa. Tapos ngayon ay sa pag-uwi niyo ng apo ko, bigla na kayong nagkabalikan ulit? Nakalimutan mo na ba ang lahat ng pinaggagawa nitong lalaking to?
Nag-uumusok ang ilong na pagalit ni Sebas. Tatanggapin ko lahat ng mga ibabato niyong masasakit na salita. Naiintindihan ko kung bakit kayo nagagalit. Pero sana unawain niyo rin ang dahilan kung bakit binalikan ko ang ama ng anak ko. Sabi ni Chloe na mistulang nakikipagmatigasan sa ama.
Hindi ko talaga magawang maintindihan. Limang taon, Chloe. Limang taon. Uuwi ka matapos ng mahabang panahon na kasama tong nanloko sa'yo? Hindi ko matanggap, anak. Kahangalan itong ginawa mo.
Pagpapagalit pa ni Sebas. Gusto man awatin ni Alma ang kanyang asawa, ngunit hindi niya magawa dahil kahit siya rin ay nangingibabaw ang galit at pagkalito sa naging desisyon ng kanilang anak. Mariin na lang na napapikit si Chloe, sabay binalingan niya si Liam na tahimik lang na nanonood sa pagtatalo nila. Nawala sa loob nilang nandito nga pala ang anak nila. Liam, punta ka muna sa room nina Lola Ma at Lola Pa. Our discussion is not for you. Utos ni Chloe sa anak, ngunit pinigilan ito ni Sebas.
Stay here, Apo. Dapat lang marinig ng anak niyo ang lahat ng mapag-uusapan natin. Hindi yung lumalaki siyang clueless.
Pigil ni Sebas, kaya hindi na napigilan ni Chloe ang sarili. Aware si Liam sa lahat ng nangyayari. Ayoko lang masaksihan niya ang ganitong klase ng mga diskusyonan. Hindi pinalaki si Liam sa magulong paligid. Pagsasalungat ni Chloe sa ama, kaya naman si Alma nang lumapit sa bata. Come here, Apo. Yakag ni Alma sa bata at iginiya niya ito sa kanilang silid para hindi nito marinig ang kanilang pagtatalo. Pasimpleng nginitian ng mapait ni Chloe ang ina at tinanguan lamang siya nito. Gaya pa rin ng dati, ito ang unang nakakaintindi sa kanya at kahit alam niyang galit ito sa naging desisyon niya, hindi pa rin siya nito matitiis, hindi kagaya ng kanyang ama. Mamaya ay bumalik na rin ito agad pagkahatid nito kay Liam sa silid.
Kailan pa kayo nagkabalikan? Biglang tanong ni Alma. May higit isang buwan na rin po, Ma. Sagot ni Chloe sa kanyang ina at tumango lamang ito.
Mahigit isang buwan pa lang pero naisipan niyo na agad umuwi. Mukhang siguradong sigurado ka nang hindi ka na ulit lolokohin ng asawa mo.
Sabi pa ni Sebas na may himig ng pagkasarkastiko. Hindi na uulit si Lance, Papa. Pagtatanggol ni Chloe sa asawa.
Nakakatawa ka. Paano ka na kasi sigurong hindi na magloloko yan?
Tanong pa ni Sebas na may kasamang pangungutya. Basta, alam ko, matigas na sagot ni Chloe sa kanyang ama. Ngunit umiling lamang ito.
I'm very disappointed. Kinain mo lang ang mga sinabi mo at pati na rin pride mo. Nilunok mo para lang makipagbalikan sa kumag na to.
Angil pa ni Sebas, kaya huminga ng malalim si Chloe. Inaamin kong wala na talaga akong pride at kinain ko lang lahat ng sinabi ko noon. Pero para yun sa anak ko, Papa. Hindi niyo kasi alam ang pakiramdam bilang isang ina na makitang nangungulila ang anak ko sa ama niya. Sabi ni Chloe habang pilit niyang pinipigilan na huwag maiyak.
Magulang rin ako, Chloe. Ama rin ako. Pero kung ako lang din ang nasa sitwasyon mo, hinding-hindi ko magagawang patawarin ang taong sumira ng pamilya ko. Kahit pa asawa ko yan.
Giit ni Sebas. Papa, hindi naman po kasi ako kasing tigas niyo. Mahal ko ang mag-ama ko. Kaya ano po bang magagawa ko? Wala akong choice kundi ang patawarin si Lance para sa ikakaayos ng lahat. Katwiran ni Chloe. At hindi na nga niya napigilan ang pagtulo ng kanyang mga luha dahil hindi siya sanay na makipagtalo sa kanyang mga magulang. Nilukob naman ang katahimikan ng paligid matapos niyang sabihin ang mga katagang yon. At bigla niya nalang naramdaman ang kamay ni Lance na banayad na hinahagot ang likod niya. Kaya sa pagkakataong ito si Lance muli ang nagsalita.
Bago pa man po ako tumungtong ulit dito sa pamamahay niyo, hindi ko alam kung paano ko pa ihaharap ang sarili ko. Pero dahil sa kagustuhan kong makabawi ulit sa mag-ina ko, tao akong humarap sa inyo, kahit na inaasahan ko na ganito ang mangyayari.
Sabi ni Lance habang diretsong nakatingin sa gawin nila.
Hindi mo alam ang naging epekto ng ginawa mong kataksilan. Sa tingin mo ba ganun lang kadaling patawarin ang ginawa mo?
Sabi ni Sebas na puno ng pagkamuhi.
Alam ko pong hindi ako ganun kadaling patawarin. Pero gagawin ko po ang lahat mapatunayan ko lang ulit ang sarili ko sa inyo.
Nagpapakalalaking sabi ni Lance na puno ng determinasyon sa boses.
I doubt that.
Tabang nasabi ni Sebas at muli niya itong sinamaan ng tingin, kaya humugot na lang ng malalim na paghinga si Lance.
Minsan ka nang nagloko. Kaya sigurado ako na kaya mong gawin yun ulit.
Sabi ni Sebas na tila wala na talaga siyang tiwala rito.
Wala po akong magagawa sa ngayon kung yan ang tingin niyo sa akin. Dahil hindi ko kayo masisisi at hindi ko naman hawak ang isip niyo. Pero sana kahit po ganoon ay hayaan niyo sana akong bumawi sa inyo. At higit sa mag-ina ko.
Sabi ni Lance na nagpatahimik sa mga ito. Dumako naman ang tingin nina Sebas at Alma sa kanilang anak na kasalukuyang emosyonal. Humugot din ng malalim na paghinga si Sebas at nilapitan niya si Chloe, buhat ng kanyang wheelchair, para aluin ito dahil alam niyang masakit ang mga salitang nabitawan niya.
Chloe,
Tawag ni Sebas sa pangalan ng anak, gamit ang matigas niyang boses. Ngunit ang kanyang mga matay malamlam lang na nakatingin dito.
Alam mong doble ang sakit na naramdaman namin ng mama mo nang malaman naming niloko ka ng asawa mo, hindi ba?
Sabi ni Sebas sa anak na ikinatango lang nito.
Kaya hindi mo kami masisisi kung bakit kami galit na galit sa kawalang hiya ang ginawa niya sa inyo. At hindi ko talaga matanggap ang naging desisyon mo.
Dagdag pa ni Sebas para mas ipaintindi dito. Alam ko yun pa, sabi ni Chloe.
Wala naman kaming magagawa kung yan talaga ang desisyon mo. Pero wag mo sanang pagsisihan ang pakikipagbalikan mo kay Lance.
Sabi ni Sebas na tila sumusuko na. Lumambot naman ang ekspresyon ng mukha ni Lance sa nakikita niyang senaryo sa pagitan ng mag-amang Sebas at Chloe. Alam din niyang hindi naman ugali ni Chloe ang makipagtalo sa kanyang mga magulang. Kaya ganun na lang ang pagiging emosyonal nito. Napatingin naman si Lance sa gawin ng kanyang biyenan na si Alma at binigyan lamang siya nito ng nagbabantang tingin na bigla niyang ikinalunok.
Saan kayo tutuloy ngayon? Dito sa bahay?
Tanong ni Alma kay Lance at pansamantala munang isinantabi ang nararamdaman niyang galit para dito.
Sa Lux po muna kami tutuloy ngayon. Bukas na po kami babiyahe papunta sa bago naming bahay.
Sagot ni Lance. Ito ang mahirap, yung sariling pamilya ko tutol sa pagpapatawad ko sa'yo. Ang bigat lang sa dibdib, ang hirap huminga, sabi ni Chloe habang nasa biyahe na sila patungong Lux Hotel. Kasalukuyang nakahiga sa kanyang lap ang natutulog na si Liam habang pinanggigitnaan nila ito ni Lance. Bakas sa mukha ng kanyang asawang labis na lungkot dahil sa nangyari, kahit na inaasahan na nila ito.
I'm sorry, Chloe. This is all my fault.
Hingi ng tawad ni Lance habang nakatingin sa mga mata ng asawa. Sabay kinuha niya ang kamay nito saka pinisil.
Dahil sa akin, nahihirapan kayo ni Liam.
Dagdag pa ni Lance, ngunit nginitian lamang siya ni Chloe para iparating na magiging maayos din ang lahat. Don't worry. Hindi magtatagal, matatanggap ka rin nila ulit. Just show them that you deserve the second chance that we gave you. Sabi ni Chloe bilang pang-aalo sa kanyang nalulumbay na asawa.
I'm sorry for making you sad again.
Muling hingi ng tawad ni Lance. Kaya naman hindi na napigilan ni Chloe ang magsalubong ang dalawang kilay. Walang mangyayari sa kakasorry mo. Gaya nga ng sinabi ko, ipakita mo lang sa kanila na worth it ang pinaglalaban ko. Malamang sabi ni Chloe kaya napangiti na lang si Lance.
Opo, misis kong masungit.
Biro ni Lance sa asawa, ngunit inirapan lang siya nito. That was the first time I cried like a baby in front of my parents at this age. Kapag naaalala ko, I felt ashamed. Sabi ni Chloe na parang gusto niya tuloy i-backward ang naging ganap kanina, na siyang ikinahagikhik lang ng tawa ni Lance.
You're tough outside, but soft inside.
Panunokso ni Lance kaya muli siya nitong inirapan. Grabe kasi magsalita si Papa. Nakakasama ng loob. Sabi ni Chloe kaya bumalik ito sa pagiging seryoso.
Magulang kasi sila, Chess. Sila na nga ang may sabi at kahit pa tayo man ang nasa sitwasyon nila, ganun din ang magiging reaksyon natin kung ang anak natin ang pag-uusapan.
Sabi ni Lance. Alam ko, hindi lang talaga ako sanay na pagalitan ng ganun. Sabi ni Chloe na meron pa ding himig ng pagtatampo.
Magta thirty-one ka na, Chess. But you're still childish sometimes.
Pang-aasar ni Lance. Me? Childish? Oh, look who's talking. Ikaw nga para kang pipi kanina habang sinisigawan ni Papa. Hindi mo alam ang sasabihin. Balik namang pang-aasar ni Chloe, kaya napakamot ito sa ulo.
Dating general ang papa mo. Sinong hindi matatakot sa pagalit niya? Mabuti nga hindi siya kumuha ng Armalite para itutok sa akin.
Sabi ni Lance na tila kabado. Tsk, hindi mo nga naisip yan nung patulan mo si Amanda. Tapos ngayon pa kinabahan ka sa papa ko na hindi na maihakbang ang paa at kasalukuyan ng naka-wheelchair. Sabi ni Chloe na ikinatigil nito.
Chess, stop mentioning her name.
Sabi ni Lance na may himig ng pakiusap. Why? You're still affected by her? Nananadyang tanong ni Chloe. Mariin lang na napapikit si Lance sabay tingin niya sa labas ng bintana ng sasakyan. Sabay buga ng malakas na hangin at saka niya ito muling hinarap.
It's not that. Mas lalo lang kasing bumibigat ang nararamdaman ko sa tuwing naaalala ko kataksilan ko noon na naging mitya ng lahat ng to.
Hinaing ni Lance, kaya bigla siyang tinapunan ng seryosong tingin ni Chloe.
Kailangan mong masanay dahil siguradong uulit-ulitin nila sa'yo ang pangalang yon. Dahil rin kasalukuyang nasa hot seat ka ngayon. Sabi ni Chloe na tila hindi na alintana ang kanilang mapait na nakaraan.
Ikaw, how can you say her name without a blink of an eye?
Tanong ni Lance na may pagtataka sa asawa. Napag-usapan na natin to at uulitin ko ulit sa'yo dahil tutal tinanong mo na naman. I moved on already. At siguro kapag nagkasalubong kami sa daan, tatawanan ko na lang siya. Sagot ni Chloe na tila wala ng pangamba. Unti-unting napangiti si Lance dahil makikita talaga kay Chloe na wala na itong galit na kinikimkim. Masaya siya dahil muli niya nang nabawi ang kanyang pamilya at hindi-hindi niya na sasayangin pa ang pagkakataong ito.
Thank you again, Chloe. You don't know how happy I am.
Sabi ni Lance na ikinangiti rin ng kanyang asawa. Pero alam mo, curious ako kung nasan ang babaeng yun ngayon at kung ano nang naging buhay niya matapos niyang mangabit. Sabi pa ni Chloe. Ngunit tila hindi pa rin talaga komportable si Lance sa tuwing binabanggit nito si Amanda dahil hanggang ngayon inuusig pa rin siya ng kanyang konsensya.
Hindi natin alam. At hindi rin naman ako interesadong malaman.
Mapaklang sabi ni Lance sa asawa. Ako gusto kong malaman. Sabi ni Chloe na mas lalong ipinagtaka ni Lance. Kaya naguguluhan itong tiningnan siya.
Bakit pa?
Kunot noong tanong ni Lance. There's something inside me na parang gusto kong malaman kung ano na bang kinahinatnan ng naging buhay niya matapos ng sinapit niya sa akin. Sagot ni Chloe na parang simpleng bagay lang ito para sa kanya.
You sound sadistic. Stop behaving like that, Chloe.
Saway ni Lance, ngunit pagak lang siya nitong tinawanan. Iba naman ang pagiging curious sa sadistic at kahit naman ganun hindi ko pinagdasal na mapasama siya. Kung nasan man ngayon ang babaeng yon, sana nakatagpo siya ng lalaking matino. Yung hindi na sana siya pasawsaw sa kung kani-kaninong lalaki. Sabi ni Chloe na ikinaawag naman ng bibig ni Lance. Hindi niya lubos maisip kung papaanong nakakapag-open up si Chloe ng usapan tungkol kay Amanda. Kagaya na lang nito, kahit pa sabihin nakalipas na at naka-move on na ito.